Sa makulay na mundo ng Philippine showbiz, dalawang pangalan ang namumukod tangi hindi lamang sa kanilang talento kundi pati na rin sa kanilang tagumpay sa iba't ibang larangan. Ito ay sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Pareho silang nagtagumpay sa telebisyon, pelikula, musika, at maging sa negosyo. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti at matagumpay na karera, isang tanong ang nais masagot ng maraming tao. Sino nga ba ang mas mayaman sa kanila? Sa video na ito, susuriin natin ang kanilang mga pinagkakakitaan, ari-arian, at iba pang aspeto ng kanilang yaman upang masagot ang katanungang ito. Bago natin simulan, please make sure to subscribe to our channel and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa tuwing mag-a-upload tayo ng mga bagong content. Si Kathryn Chandria Manuel Bernardo ay ipinanganak noong March twenty-six, nineteen ninety-six, sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Bata pa lamang ay kinakitaan na siya ng interes sa pag-arte. Kaya't maaga siyang pumasok sa mundo ng showbiz. Nagsimula siya bilang child actress, kung saan ginampanan niya ang mga batang bersyon ng mga pangunahing tauhan sa mga serye tulad ng It Might Be You noong two thousand three at Endless Love noong twenty ten. Ang malaking break ni Kathryn ay dumating noong twenty ten nang mapili siyang gumanap bilang Mara sa remake ng klasikong teleserye na Mara Clara. Dito nagsimulang makilala ang kanyang husay sa pag-arte na nagbukas ng mas maraming oportunidad sa telebisyon at pelikula. Kasunod nito, bumida siya sa mga matagumpay na serye tulad ng Princess and I, Got to Believe, Pangako Sa'yo, La Luna Sangre, at Too Good to Be True. Sa larangan ng pelikula, si Kathryn ay hindi matatawaran. Kilala siya sa mga blockbuster films tulad ng She's Dating the Gangster noong twenty fourteen, Crazy Beautiful You noong twenty fifteen, Barcelona A Love Untold noong twenty sixteen, Can't Help Falling in Love noong twenty seventeen, The House of Us noong twenty eighteen, Hello Love Goodbye noong twenty nineteen, at ang sequel nitong Hello Love Again na ipinalabas noong nakaraang taon. Ang huling tatlong pelikulang ito ay kabilang sa listahan ng mga pinakamataas na kita sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino na nagpatibay sa kanyang titulo bilang box office queen ng Pilipinas. Dahil sa kanyang husay at dedikasyon sa kanyang craft, si Kathryn ay ginawaran ng iba't ibang parangal. Noong twenty twenty-three nanalo siya ng FAMAS Best Actress Award para sa kanyang pagganap sa pelikulang A Very Good Girl noong twenty twenty-four at muli siyang kinilala bilang Box Office Queen sa Box Office Entertainment Awards. Siya rin ay itinanghal na Best Actress in a Leading Role sa Asian Academy Creative Awards noong twenty twenty-four. Ayon sa pinakabagong ulat, tinatayang nasa fourteen million dollars o halos eight hundred million pesos na ang net worth ni Kathryn Bernardo. Ang kanyang kita ay nanggagaling sa kanyang pelikula, teleserye, endorsements, at iba't ibang negosyo.
Wow.
Pero saan nga ba siya kumikita ng malaki?
Sa mundo ng showbiz at advertising, isa si Kathryn Bernardo sa mga pinaka-in-demand na celebrity endorsers sa Pilipinas. Sa kanyang taglay na ganda, talento, at karisma, hindi na nakapagtataka kung bakit siya ang napili ng malalaking brands upang maging mukha ng kanilang produkto. Isipin mo na lang, mula sa fashion hanggang sa skincare, beverages hanggang telecommunications, pangalan ni Kathryn ang laging nauugnay sa ilan sa mga pinakatanyag na brands sa bansa. Siya ang isa sa mga pangunahing endorsers ng Bench, isang sikat na clothing brand na nagpapakita ng kanyang versatile na fashion style. Kapag usapang inumin naman, Pepsi ang isa sa mga kumpanyang nagtitiwala sa kanyang impluwensya. Patunay na siya ay may refreshing at dynamic na personality. Sa larangan ng komunikasyon, hawak naman niya ang bandera ng Smart Communications, isa sa mga pinakamalalaking telecommunications companies sa Pilipinas. Hindi rin matatawaran ang kanyang papel sa Nescafe, kung saan pinapakita niya ang kahalagahan ng isang mainit na tasa ng kape sa pang-araw-araw na buhay. At syempre, pagdating sa skincare, isa siya sa mga ambassadors ng Olay, na nagpapakita ng kanyang nakakasilaw at flawless na kutis. Mula ulo hanggang paa, tila bawat aspeto ng pang-araw-araw na buhay ay may tatak na Kathryn Bernardo. Isang patunay kung gaano kalakas ang kanyang impluwensya sa industriya ng entertainment at business. Sa dami ng kanyang endorsements, tinatayang kumikita siya ng hindi bababa sa twenty to thirty million pesos bawat taon, mula lamang sa mga sponsorships na ito. Hindi lang isang mahusay na aktres si Kathryn Bernardo. Isa rin siyang magaling na negosyante. Alam niyang hindi panghabang buhay ang showbiz, kaya maaga siyang nagsimula sa mundo ng business. Isa sa kanyang unang negosyo ay ang Kath Nails by K C M B. Isang nail salon na may ilang branches sa iba't ibang malls sa bansa. Dahil sa kanyang pangalan at kalidad ng serbisyo, patuloy na lumalago ang kanyang negosyo. Isa rin sa pinakasiguradong paraan ng pagyaman ay ang pagbili ng properties. May ilan ng luxury houses si Kathryn Bernardo, kabilang ang isang mansyon sa Quezon City at isang rest house sa Tagaytay. Bukod dito, may ilang condo units din siyang binili bilang investment. Kapag pinag-usapan ang lifestyle ni Kathryn Bernardo, hindi lang siya basta simple at eleganteng aktres, mahilig rin siyang mangolekta ng magaganda at mamahaling mga bagay. Dahil sa kanyang kasipagan at tagumpay sa industriya, hindi katakataka na mayroon siyang koleksyon ng mamahaling sasakyan na sumasalamin sa kanyang personalidad at estilo. Isa sa kanyang prized possessions ay ang Range Rover Evoque, isang luxury S U V na hindi lang stylish kundi praktikal din, lalo na sa kanyang busy schedule.
Mahilig din siya sa speed kaya't hindi nakapagtataka na mayroon siyang Chevrolet Camaro, isang sports car na may halagang four million pesos. At kung kailangan naman niya ng mas malaking sasakyan para sa long drives o out-of-town trips, nandyan ang kanyang Toyota Land Cruiser, isang elegante at matibay na sasakyan na siguradong maaasahan sa anumang biyahe. Simple man o marangya, kitang-kita na pinagpapahalagahan ni Kathryn ang kanyang hard-earned success sa pamamagitan ng mga bagay na nagbibigay sa kanya ng saya at comfort. Hindi rin nagpapahuli si Kathryn sa kanyang love for travel. Madalas siyang makita sa iba't ibang bahagi ng mundo, mula sa Japan, Paris, Switzerland, hanggang sa Maldives. Mahilig din siyang mamili ng designer bags at sapatos mula sa luxury brands tulad ng Louis Vuitton, Gucci, Prada, at Chanel. Nakakahanga ang mga achievements at yaman ni Kathryn Bernardo. Pero subukan din nating suriin at kilalanin ang pagkatao at yaman ni Alden Richards. Dito na natin malalaman kung kaya bang lamangan ni Alden ang kayamanan at achievements ni Kathryn. Samahan niyo ako at alamin natin. Si Richard Reyes Faulkerson Junior, na mas kilala bilang Alden Richards, ay ipinanganak noong January two, nineteen ninety-two, sa Quezon City. Lumaki siya sa Santa Rosa, Laguna kung saan nagsimula ang kanyang pangarap na maging artista. Bata pa lamang si Alden ay makikita na ang kanyang interes sa pag-arte at pagkanta, na nagbukas ng daan para sa kanyang matagumpay na karera sa showbiz. Nagsimula si Alden sa industriya ng showbiz noong twenty eleven nang gumanap siya bilang si Joma sa fantaseryeng Alakdana. Ngunit ang kanyang pinakatanyag na papel ay ang pagiging bahagi ng AlDub Love Team kasama si Maine Mendoza sa noontime show na Eat Bulaga noong twenty fifteen. Ang tambalang ito ang naging daan upang mas makilala siya sa industriya na nagresulta sa sunod-sunod na pelikula at endorsements. Hindi lang sa acting at hosting kilala si Alden. Isa rin siya sa pinaka-pinagkakatiwalaang celebrity endorser sa Pilipinas. Dahil sa kanyang wholesome image at mabuting reputasyon. Kaliwa't kanan ang mga malalaking brand na kumuha sa kanya bilang ambasador. Isa sa kanyang pinakasikat na endorsements ay ang McDonald's, lalo na noong kasagsagan ng AlDub Fever, na nagpatunay sa kanyang malakas na hatak sa masa. Kasama rin sa kanyang listahan ang Bench at Gatorade, na swak sa kanyang active lifestyle. Para naman sa grooming at skincare, kinuha siya ng Master Facial Wash, habang ang Nissan Philippines at Century Tuna ay sumuporta sa kanyang image bilang isang healthy at goal-driven individual. Dahil sa dami ng kanyang endorsements, hindi katakataka na tinatayang kumikita siya ng hindi bababa sa fifty to eighty million pesos bawat taon mula lamang sa mga sponsorships. Isang patunay na hindi lang talento kundi tiwala rin ng publiko ang puhunan ni Alden sa tagumpay. Bukod sa showbiz, matalino rin si Alden pagdating sa paghawak ng kanyang kita. Isa siya sa mga artistang hindi lang nagfo-focus sa entertainment industry kundi naglalagay rin ng pera sa matatalinong investments. Bukod sa pagiging isang matagumpay na aktor at endorser, Pinasok din ni Alden Richards ang mundo ng negosyo at investments. Isa sa kanyang unang negosyo ay ang Concha's Garden Cafe, isang restaurant na kilala sa masasarap na Filipino dishes. Dahil sa tagumpay nito, nakapagbukas na siya ng ilang branches sa iba't ibang lugar, patunay ng kanyang husay hindi lang sa entertainment kundi pati sa entrepreneurship. Hindi rin siya nagpahuli pagdating sa real estate investments. Isa sa kanyang pinakamahalagang ari-arian ay ang isang mansion sa Laguna, kung saan nakatira ang kanyang pamilya. Mayroon din siyang luxury condo unit sa Bonifacio Global City, B G C, na nagsisilbing personal niyang tirahan. At para sa mga sandaling nais niyang magpahinga mula sa hectic na schedule, meron naman siyang rest house sa Tagaytay, perpektong lugar para sa relaxation. Sa maagang edad, napatunayan ni Alden na mahalaga ang pag-i-invest para sa mas matatag na kinabukasan. Dahil sa kanyang sipag at tagumpay, marunong ding mag-reward sa sarili si Alden Richards. Isa sa kanyang mga paboritong indulgence ay ang mga luxury cars, na nagpapakita ng kanyang hilig sa magaganda at high-performance na sasakyan. Kasama sa kanyang koleksyon ang Ferrari four hundred eighty-eight G T B, isang marangyang sports car na may halagang mahigit fifteen million pesos, perpekto para sa mga mahilig sa speed and style. Para naman sa kanyang daily drives, mayroon siyang Lexus L X five hundred seventy, isang high-end S U V na nagbibigay ng ginhawa at class sa bawat biyahe. At syempre, hindi mawawala sa kanyang garahe ang isang Ford Mustang, isang muscle car na may presyong humigit kumulang three million pesos, na sumasalamin sa kanyang dynamic at adventurous na personalidad. Mahilig ding mag-travel si Alden at madalas siyang makita sa mga bansa tulad ng Japan, Switzerland, at Italy. Sa fashion naman ay mahilig siya sa Gucci, Louis Vuitton at Balenciaga. Ngayon ang tanong, sino nga ba ang mas mayaman kina Kathryn Bernardo at Alden Richards? Kung net worth lang din naman ang pag-uusapan, mas mayaman si Alden Richards kumpara kay Kathryn Bernardo. Mas malawak ang kanyang negosyo, mas maraming endorsements, at mas mataas ang kanyang kita mula sa kanyang mga proyekto. Ngunit hindi rin pahuhuli si Kathryn. Matibay ang kanyang diskarte sa investments, at patuloy siyang lumalago bilang isang negosyante at aktres. Ang kwento ng kanilang tagumpay ay patunay na hindi lang talento ang susi sa pag-asenso, kundi pati na rin ang sipag, tiyaga, at tamang paghawak ng pera. Pero ito ang tanong. Mas pipiliin mo bang sundan ang yapak ni Alden na may mas mataas na net worth at matagumpay sa business at investments? O mas gusto mo ang landas ni Kathryn, na patuloy na namamayagpag sa industriya ng showbiz at endorsements? E-share mo na ang iyong kasagutan at aabangan namin yan sa comment section dahil gusto naming marinig ang opinion mo. Huwag mo na rin kalimutang e-like, e-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang showbiz updates. Maraming salamat sa panonood, at magkita-kita tayo sa susunod na video.